Sa puso ng Tondo, Manila, matatagpuan ang isang kakaibang delicacy na tinatawag na pagpag. Isang pagkain galing sa mga tira ng mga kumain sa mga malalaking FoodChain. Isang paborito ng mga lokal. Ang pagpag ay hindi lang basta pagkain. Ito ay simbolo ng pagtitiis at resourcefulness ng mga tao dito. At sa videong ito ay pupuntahan natin ang pagpag queen na si Ate Evelyn para malaman natin ano nga ba ang lasa ng pagkain ito at safe ba itong kainin.
Ah, Ate Evelyn, gaano na po kayo katagal na ginagawa itong pagluluto ng pagpag?
Actually, magalima na eh. Limang taon. Simula ng pandemic, nag, nagtatago ako magluto ng pag...
Yung pong pagluluto ng pagpag, saan niyo po natutunan yung pagluluto?
Kasi dat, eh, naman sa father ko, kusinera na talaga ako. Hindi naman natural na itong dati kong tinda. Almusal, pang-ulam, tanghalian, may mga mami, magdamagan to eh. Kaso lang, no, parang yung tumaas yung bilihin, parang hindi na kaya dito sa lugar natin na ano ng presyo ng pagkain natin. Kaya may, may isang customer talaga nga nag-inganyo sa akin, "Ate, ba't hindi mo itry ang pagpag? Mura na masarap pa." Oo nga naman. Kaya gintry ko. Ito ang pumatok. Hindi yung, yung almusalan ko, hindi yung mm, karinderya ko. Ito ang pumatok talaga sa, sa ano ko.
So mga kaponyo, andito tayo ngayon sa harap ng uh, tindahan ng tinatawag nilang Pagpag Queen na si Ate Evelyn. So puntahan natin, tingnan natin kung paano niya ba ginagawa at paano niya na nailalabas yung masarap na pagpag dito sa lugar nila. Tara, puntahan natin. <clears throat> So saktong-sakto may kumakain dito. Ayan. Ayan, kita niyo naman. Talagang uh, pinupuntahan at dinadayo yung uh, pagpag ni Ate Evelyn. At dito makikita niyo, Ate Evelyn. So ito, meron dito uh, adobo. Adobong pagpag.
Adobo fried.
Ah, fried po ba to?
Adobo po yan. Tapos fried yan.
Adobo po. At saka po ito fried. Ayan, so ito isang balot. Mainit pa. Ayan oh, ito yung tinatawag nila na ito yung fried na pagpag. Kaya makita nyo, ayan, uh, recook na to, pinirito ulit. Kaya makikita nyo, halos humiwalay na yung buto sa laman. Pero nagtataka ako, ito, meron pa ring pagpag na halos buong buo pa. Ayan oh. So, ang nakikita lang kasi natin na pagpag is yung ano eh, yung mga hiwa-hiwalay na tira-tira. Pero meron talagang buo.
Sili nga.
No?
Ano po?
Yung tagben.
Ayan, dito sila kumakain. At dito, tingnan natin yung hilaw na pagpag. Ito, dito siya.
Adobo.
So, ito yung mga kinuhang uh, chicken. Sabi nga galing sa Jollibee, yung mga may tira-tira na pinagkainan din ng mga ibang kumain sa Jollibee. So, yan, ito yung itsura niya. So, kung makikita nyo, halos talaga mayroon ng pinagkagkatan. Nandyan lahat, mayroon pa mga tira-tirang kanin. Ayan, dami niyan. Ito, mayroon pang isang balot dito. Dami, sobrang dami niyang niluluto na pagpag. And, uh, ayan, mayroon pang mga burger, oh. And gustong-gusto ito ng mga taga rito, talaga. Ayan, ito. Ayan.
Pati.
Ito yung burger patty na sa Jollibee na binibili natin. So, ito yung uh, kinukuha nila. Halos buo pa. Hindi na, parang hindi naman nakain. Buong buo pa. Meron po talagang buo pa, no?
Oh, itong nugget.
Okay po. Ah, meron ding nuggets. Alright. Ito. Ito mga kaponyo.
Order yan.
So, yung pagpag, hindi lang talaga chicken. Merong burger patty, may chicken nuggets. Ayan, makikita nyo, buo pa rin yung mga nuggets. Okay.
Wala na. Pili na yung order yun.
So, ang kagandahan dito, uh, kaya talagang tinatangkilik ng mga kababayan natin dito is mura na talaga siya. Murang-mura at kayang-kaya, abot kaya ng mga taga rito. At uh, malaking bagay sa kanila, nakakaraos sila sa araw-araw at nakakakain nitong mga niluluto ni Ate Evelyn na pagpag. So guys, tara, uh, tikman natin kung ano ba talaga yung lasa nitong pagpag na tinitinda ni Queen Pagpag, Ate Evelyn. Sa tara natin.
Sarap po yan.
Tara, tikman natin.
Sarapan nga sila eh. Ay, ito na lang.
Okay. Ate Evelyn, pwede pong makahingi ng isa.
Oh. Ito naman yan, eh.
Ay, lagyan na pong plastic. Ayan, sige po. Isa lang po. At uh, hindi ko rin mauubos yan.
Ano?
Mainit.
Mas, mas masarap sa pag mainit.
Wow. Isipin mo, oh. Parang buong-buo pa naman talaga siya. So, hindi naman lahat talaga ganun.
Hindi. Pero ano, ibang presyo yan.
Okay. Ay, iba pong presyo. Magkano po yung ganito?
Eh, ang kuha ko dyan, ha, sa sampo. Pag tindahan, balik.
Pag binibenta niyo po, twenty. Okay. Mainit pa.
Pag buo, iba kasi ang buo, mas iba yung watak-watak.
Tara, tikman natin.
Watak-watak.
Mainit.
Mainit po yan, ha.
Ito daw yung balat na nakaka-high blood talaga. Ang init, ate.
Tinidor?
<laughs> Meron ka po dyan? Tikman natin. Binigyan tayo ni Ate Evelyn ng ano, bagong luto. Hindi ko tuloy makain. So sabi ni Ate B I, ito yung nakapagpa-high blood sa kanya, yung balat ng uh, pagpag. So imagine nyo, twenty pesos, ganito nakalaki. Kung bibili kayo sa labas, yung normal na fried chicken, mabibili mo to mostly fifty sixty pesos.
sixty.
Ayan, sige, tikman natin.
sixty. Kasi bumibili kami lagi.
Alright. This is it. Tikim lang daw, pero ang laki nung kinuha ko. Tikman natin.
Sarap po yun.
Mm. Masarap.
Pero mo yung ano, Hapon, Hapon ba o Koreano? Umorder sila halagang order talaga na thirty pesos.
Hindi mo iisipin na ano, na kung kakainin mo siya na wala dito sa lugar ni Ate Evelyn, hindi mo isipin pagpag yung kinakain mo.
Inubos nyo dito.
Iisipin mo talaga is Jollibee pa rin yung kinakain mo. So, kaya isipin nyo, mura na, kumain ka ng Jollibee na napakamura dito sa ano, kay Ate Evelyn. Masarap, masarap siya. Yun nga lang, siyempre recook na siya, mantika. Yun lang yung problema ito pag naparami ka. Pero, kain ulit tayo pangalawa.
Bago mo kasi may bowling sila, dikdikan mo ng maraming bawang.
Hmm. Sarap. Masarap, masarap siya. Kaya talaga tinatangkilik ng mga taga rito. Sa panahon ngayon, wala nang murang masarap. Dito lang, pagpag ni Ate Evelyn.
Saka, kaya magaling lang ang pagkain yan dahil grabe na hugas niya.
Sobrang sarap. Hmm. So yun, maraming iba nandidiri o ano, pero pag natikman nyo na, masarap, hindi nyo na isipin na pagpag yung kinakain nyo.
Sarap talaga.
Sulit, sulit. Ah, uh, hindi ako ano ha, hindi ako nagsisinungaling. Totoo yung sinasabi ko. Ayaw nyo maniwala na masarap o tumikim din siya. Mm. Mainit.
Kulang na lang yung bili dito na yan.
Ano, sabi mo?
Oo. Parang Jollibee.
Anong parang Jollibee talaga yan?
Lasa-lasa talaga yung ano, parang ano, kahit nakailang hulag, nakailang hugas na siya, andiyan pa rin yung lasa ng Jollibee.
Okay, tumikim ka. So, ikaw, tumikim ka rin.
Sarap.
<laughs> Para ma baka mamaya kasi akala mo, nagluloko kami. O, yun.
Siyempre, titikman natin yan.
Yan, okay.
Cheers.
Masarap lalo yan.
Mm. Nandun pa rin yung firm ng chicken, yung laman. Hindi siya talaga, parang hindi siya hinugasan.
Oo, sarap. Galing.
Sarap, galing.
Sulit na sulit.
Pero may tanong ako, Ate Evelyn. Ito yung pinaka-last na question ko. Sa tagal nyo nagtinda ng pagpag, sabi nila, siyempre yung pinagkainan niyan, leftover sa Jollibee o sa mga FoodChain. Meron na bang nangyari na bumalik sa inyo na sumakit ang tiyan? May ano, meron na bang gano'n?
Wala po. Ayaw nang, yun ang ginagarantiya ko. Mag-aanim na taon na ako wala.
Wala po talaga.
Wala. May bumabalik dito, hinahanap pagpag.
Oh, yun. So, proven and tested ha. Walang bumal- bumalik dito na nagreklamo na sumakit ang tiyan, nagkasakit, nagka-diarrhea. Ang meron bumalik is naghahanap pa.
Sabi niya,
Baka meron pa. Eh kaso, nauubos agad. So, yun.
sabi niya, ate, baka mayroon ka pa sa freezer.
Talagang tayo mismo, tinikman natin.
Wala talaga.
Naandun pa rin yung juiciness at yung firm nung karne ng manok na parang kumain ka pa rin talaga sa Jollibee.
Kasi ginagarantiya ko talaga eh. Paano sila babalik?
twenty pesos, busog na busog ka na.
Eh,